Karpa. Ha? Nakawala pa. Maraming maraming salamat po. Ayan, dito kami sa fishing spot. Ayan po, kasama ko po si Paring Emon. Ito po kasama ko lagi nagba-vlog. Kaya lang po may trabaho siya. Meron daw silang meeting sa ano, Aliaga ba? Ayan, papuntang Masbate. <laughs> Nako, layo. Ayan po, gagak lang po namin yung ano, yung pamingwit. Sana makahuli po tayo. Diyan lang ako nag-aagis. <laughs> Eh, pakita sa camera. Oh. Ayan, oh, good size na po ito. Ayan, good size. Ano? Ang laki. Hindi, pwede na ito pang ano, pang pirito. Inaano ko na to. Kinukuha ko na.
Kaya pala inaano yan, tinatanim. Hindi kaya nagpipili sa taas. Sila, meron ay yung ano, Thailand.
Oh. Karpa. Ha?
Thailand.
Nakawala pa. Aangat na lang po eh.
Hindi nakakuha ng maganda.
Para nadungkutan lang pare yun. <laughs> Ay, salamat oh. Ayan po, <laughs> natuloy din. Ayan po, malaki po yung kanina rito, yung nakawala. Ayan po. <laughs> Karpa.
Nakalipa.
Ayan na. Naligilos eh. <laughs> Oh. Ay, tilapia. Oh. <laughs> Ayan po, mga pangdaing ah. Ayan, kinukuha na po ito. Oh, huli pala yun. <laughs> Ayan, tilapia naman po. Ayan po. Mga ano na po ito, mga two finger. Ayan, kinukuha na ko po ito. Ay, tilapia. Ay, sumabit. Sumabit pa. <laughs> Sumabit po sa isang pamingwit oh. Ayan, kukunin ko lang po. Sumako, tilapia oh. Oh. 3 finger. Ayan, good size po yung tilapia. Oh. <laughs> Ay, salamat oh. Ayan, kukunin ko na po ito, mga pandaing. Sayang po yung pinunta ko rito eh. Ayan po.
Yun, sana makahuli pa tayo ng karpa. Ayan, nakaisang karpa pa tayo. Pero malaki na rin po yung karpa na yun. Sana madagdagan pa po yung ating karpa. Ano, puro tilapia po eh. Pero nakaka-share tayong karpa. <laughs> Dalas oh, tilapia na naman. Ayan, nakakarami na po tayong tilapia. <laughs> Nakakarami na po tayo. Tilapia. Ayan, puro pangkaraniwan po ganito. 3 finger, 2 finger. Ayan, kinukuha ko po ito. Oh, mapalagpag oh. Ayun, karpa oh. <laughs> Ayan po, oh. Kasasabi ko lang po oh. Kasasabi ko lang po na makahuli tayo ulit ng karpa oh. <laughs> Katataw ko lang po ah. Oh, laki oh. Eh, salamat Lord oh. Ayan. Hagis ko lang oh. May huli agad oh. Tilapia oh. Hinabol yung pamingwit. <laughs> Oh. Ayan, kahagis ko lang po. <laughs> Kinagat agad. Nakakatawa, ayan oh. Ayan po, tilapia. Naman oh. Oh, tilapia oh. Oh, tilapia na, original po. Ayan, original na tilapia po oh. Ha, lapad na rin po oh. Oh, oh, oh. Tilapia na naman. <laughs> Ah, dalas oh. Ayan, harvest na ulit tayo sa tilapia oh. <laughs> Tilapia na naman oh. Ayan oh. Harvest talaga sa tilapia. <laughs> Ayan po, oh. Tilapia na naman oh. Ano naman oh. Ayan, tilapia na naman oh. Ay, dalas. <laughs> Ayan oh. Natataw ko lang po oh. Kinakagat agad oh. Ayan. Oh, <laughs> dalas oh. Ay, masyado po itong maliit ah. Masyado po maliit. Papakulan po <laughs> natin oh. Ayan oh, masyado po maliit. Papakulan po natin. Ano? <laughs> Dalas oh. Ayan, good size po ito oh. 2 finger. Ayan po. <laughs> Dalas oh. Ayan.
Oh, piso na naman oh. Ay, sumabit sa mata. Aksidente lang po oh. Sumabit po sa mata oh. <laughs> Alang kapalag-palag po. <laughs> Tilapia na naman oh. Ayan oh. Ayan po, dalas oh. <laughs> Tilapia na naman. Ayan po. Piso na naman oh. <laughs> Ay, tilapia oh. Ayan po oh. Tilapia oh. Ayan, sarap to, pampangat po oh. Pampangat sa sampalok. Ayan, masarap po ganito kalalaki. Nakakarami na tayo oh. <laughs> Dalawang karpa po, saka puro tilapia oh. Ayan, harvest po tayo sa tilapia. Dami oh. Ayan. <laughs> Ayan po oh. Huli na naman oh. Ayan, sumabit pa yun. Napunta sa... Ayan po, dalas oh. Ayan, dalas. <laughs> So ayun, uwi na po tayo. Ito po yung nahuli natin oh. Ay, ayan po. Dami po oh. Oh. Harvest po sa <laughs> tilapia na naman oh. Ayan, dami po pang ulam na to. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.